Hagis pa lang ni paring Gerson, ayan oh. Hindi ko na videoan, ayan oh. Saktong-sakto lang yung size.
Uy, uy.
Ano, pumapalag pa. Pumapalag. Buhay na buhay, buhay na patunay.
Ito yung buhay na patunay, buhay pa.
Oh, ayan oh. Tilapia is real.
Gagi, ilayo mo dito sa jacket natin.
Bago puno kagad.
Ayan oh. Ayan guys oh. Ako lang doon namin pipisto muna yan para makita nyo ba yung paligid.
Kung gusto mo talaga magtipid tapos di ka manang silan sa ulam.
Ah.
Pilipinas to.
Ay, wala. Hindi, hindi mo na makikita yung ganito.
Ito na nito.
Baka mahangin yung kamera namin. Saan ka papunta nagagis? Dito pa lang?
Hmm.
Mag pangalawang hagis, titingnan natin.
Tapos yung paghagis niya, walang nahuli, no? Gag, gag, gag.
<laughs> Ay, dami niya no. Ulam na ng pang isang ano yan, isang linggo. Hmm. Kagi, isang hagis pala. May bangos. May bang, ah, banak pala, banak. Tsaka tilapia. Sarap to gataan.
Gataan talaga to, prito.
Pahingi ako gataan.
Ay, prito, prito muna, tapos gataan, no? Mm.
Ayan no.
Yan na, guys.
Ano ka, ano, ano mo nag-live?
Ah, naka, yan, mag-ano na kayo, mag-hi na kayo eh.
Ayan na, guys.
Guys!
<laughs>
Idol, mga idol. Ang naming nakuha, idol.
Mga ka-idol. <laughs>
Ito yung tinatawag nila na tilapia dito, idol, sa Taiwan. Ah, grabe mga Bisaya. Eh.
Tangina Benz, puno mang kaagad na Benz.
Puno na, kawa ka pa na isang lagayan. <laughs> Puno na lagayan natin.
Isa na, isang, isang hagis na lang, punuin na natin to. Tapos doon na tayo, mag, mag, na tayo doon sa may malilit.
Oh, uwi na tayo. Eh, gagi, nalobat pa.
Mag-video-video tayo doon. May nako.
Nalobat pa.
Lagi may na konti uwi, ano, sobrang init naman.
Kaya nga. Mainit eh.
Nalobat pa ata.
Gago, yun lang. Nalobat?
Hindi, hindi. Nagano lang siya, nag-standby kasi. Ah, tuloy-tuloy siya. Naka-standby lang pala yun, hindi naman siya nalobat.
Ay, namatay lang yung screen niya.
Oh, yung screen niya.
Ganun yung sa ano eh, namatay lang yung screen pero sige.
Hindi ko alam kung maliligo. Hindi ko alam kung maliligo ako.
Hindi, doon na sa ano, dagat na.
Dagat na tayo maliligo. Isang hagis pa kayo para maano, pas pag, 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 puno na.
Wow, puno na nga oh. Wala tayong lagyanan niya mamaya.
Ay, gagi. Hanap pa tayo ng ibang lagayan.
Malaki sa ano.
Binitawan namin, binitawan namin yung mga maliit ba kasi para lumaki pa sila.
Swerte mo. Swerte mo. Bait kami.
Ay, ito, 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 ito. Pesto ko muna yung camera natin.
Mga idol, grabe mga Bisaya.
Ayan na mga idol.
Idol, oh ma.
Ito yung pangalawang <laughs> pangalawang hagis mga idol.
Mga idol. Idol, mahagis na siya. Dito sa ano. Yan, yan idol, maghagis na siya idol.
Saan natin pipisto kaya?
Oh, waswasi ah. Si Arjun.
Sige, bro, paspas bro.
Ayun, lumangoy-langoy na siya oh.
Ito, balikan niya yan bukas.
Uy, bilis lumangoy gagi. Balik kami doon sa ano, pinanggalingan ba?
Lagi yung hinahanap ng asawa.
Alam mo talaga pag mga Bisaya, guys, ito guys. Yan guys, mahagagis na siya guys. Idol, idol, yung isa pa.
<laughs>
Ito na mga idol.
Sa akin ata yan, may tumatawag.
Nakalolo, istone.
Ah, si Stone Dagami. Aray ko.
Ba't nag-send ka ng picture doon?
Sagutin niyo.
Oh.
Sagutin niyo.
Nakakapag-cellphone siya dito?
Ay, baka umuwi na yun. <laughs> Yan, yan. Ilay, ilay mo konti baka maano, masabit.
Eto to.
Baga di mo mabasa dyan kung tubig ano.
Oo. Ano naman ito? Water resistant naman to eh.
Tumawag ba siya?
Use ko eh.
Sob na pulutan yan mamaya, sabi ni, ni ano ni Jervis. Ay, tumatawag ulit oh. Ya,
Sa akin yan,
Okay, si
dito, dito na.
sa akin yan. Ako yung tumatawag.
Ay ka ba? Ay, putik sa'yo din pala eh.
Nalaya! Kwaitin na! Oh! Ah, ka. Sarap dito. Malapit lang. Mga ano na siguro, five minutes nyo lang na ano. Tainan? five minutes, five minutes. five minutes drive. Gago, isang hagis lang. Puno kagad oh.
Isang hagis pa lang.
Isang hagis.
<laughs> Tama na daw.
Wala pala, isang, isang hagis. Tapos nung nag-video kami, dalawa lang huli.
Nung nag-video kami, walang dalawang huli lang pag nag-video kami.
<laughs> Gago puta. Ano, ah, sige, mamaya na lang.
Ba, baka pabalikin. Pabalikin mo muna.
Gago, wala ah. Laki oh, tingnan mo.
Tubig, eh, laki ng lawa eh.
Ano na to?
Lawa to, lawa talaga to.
Yung papuntang bilihan ng ano, bilihan ng ng accessories sa shop. Yun oh. Malaki to.
Yung tulay.
Lawa talaga yan, kaya ano.
Yung sa tulay. Yung paliko.
Aray ko.
Gago, dito na kami, bibili na kami ng alak. Dito lang ang pipisto, oh. Malamig-lamig pa. <laughs> Oh. Oh ah. Gago, bilisan nyo na dyan. Gago, mag-out na kayo. Last tres lang. Na. May, may pasok pa kayo bukas. Ah, akala ko eh. Tangina, pag pumasok pa kayo bukas, tangina, kung hindi pa kayo yumaman yan, di iwan ko na lang. <laughs> Ah, grabe talaga.
Aray ko.
Binira-bira na talaga namin. Ayan na, oh. Oh. Na. Na. Kajerves. Ay na, naka-install na. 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 <laughs> Ka-surveillance yan. Ah. I-shout out si Jojo. Jo, tagay na Jo.
Ha?
Ah, oh.
Hindi, i-edit ko na lang, ako bala.
Gago, yung kagandahan pa kanina ko, Jervis, pagdaan namin sa... Ay, mamaya na lang, mamaya na lang, mamaya na lang.
Dalawa.
Isa pa lang yun.
Isa pala yung sa pangalawa, walang huli.
Pangalawa, wala na. Oo. Nakita mo yon yung sinin ni Gerson, ay puno kagad yung lambat.
Grabe nga, isa.
Wala pa, hindi ko pa na-second page.
Ah? Ah.
Ay, Jesus.
Oh, ah. Sige, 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 mamaya na lang.
Tara, dito, dito.
Bibira pa kami. Sige, sige, sige. Ah.
Dalhin ko na to, bibit-bitin ko na to para kitang-kita ba.
Hindi, isang bira pa yan, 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 yan.
Ayan.
Yung hagis niya. Yan, dito yan.
Hagis mo ng mabuti, son.
Kita. Yan, yan, ganyan.
Ayan.
Kita-kita talaga yan.
Ano tayo?
Third, third hagis namin to, guys.
Paikot.
Ah, fucking ina talaga pag nag-video talaga.
Ayun. Ayun, may pumalag.
Uy!
Aray ko.
Hindi, ano? Ano lang yun? Hindi pa buka, no?
Ay, hindi pa din, hindi pa yan, hindi pumalag.
Hindi pa buka. Gago, pag, pag sinabi nila, tangina ng comment, ah, grabe, galing na idol maghagis ah. <laughs> Pa-diretso ah.
Ayun na, wala pangandahan ng hagis yan. Paramihan ng huli yan.
Gago. <laughs>
Pero puno naman.
Tingnan natin kung kailan may video tsaka wala talagang huli ah.
Bigla yan, oh. May, may isa na nga sa taas, oh.
Kaya.
Ayun oh, positive.
Hindi na pa zero niyan.
Gago, di na masiro yan.
Oh, di na masiro talaga yan.
Di na masiro.
Zero niyan, oh. Ano, oh, may laban-laban eh, oh. Oh.
Ay, pumapalag.
Oh. Oh. Hmm.
Ay, maliit. Bangros.
You know? Kita mo?
Oh.
Oh, puti-puti.
Ayun, mayroon, mayroon, mayroon.
Gago, itim kagad yung dito ka eh.
Ha?
M.
Ha?
Tinan mo, oh.
Wala yan.
Bakit?
Yung itim.
May mistiso ka kasi. Normal eh. Gerson nga oh, naka ano pa oh. Ayun, ayun, malaki. Ayun na guys. Pang, pangtagays to guys.
So guys.
Ayun.
Ay, wala pa yung isa.
Ay, nakawala pa yung isa oy. Op, op. Ay, malaki-laki. Sayang. Ay, tapon na natin maliit.
Ibalik natin to. Oh, na, ayaw mo talagang... Sige.
Bangros na tayong isa oh. Ito yung second hole na ano namin. Yung unang hagis talaga madami-dami. Pero pwede na rin.
Kunti pa rin to.
Kunti, pero konti pa rin.
Hmm.
Tutuloy pa namin yung ano.
Picture mo na, Ben. Silbulon. Sa pangalawang hagis.
Pangala, pangatlong hagis na yan. Pangatlong hagis na kami. Pero size lang, size, sakto lang no, isang hagis.
Uwi na kagad.
Saan pa, saan pa ba hindi nyo na, na ano kanina? Ay, may nag-ihaw nga dito, tinan mo. Siguro diretso na ihaw yan pagkahuli.
Yung iba.
Oh, yan oh, may nag-ihaw eh oh.
<laughs> Yung iba pag ano, diretso ihaw na.
Nahiya yung mga isda sa amin pag binibidyuhan.
Ito muna tayo selfie. Ay, dapat yan pala M, nag-selfie M.
Diyan na. Kaya kita yung three sixty ba? Kulang nga yung lagayan natin, Pong.
Talaga talaga.
Di, sakto na yan. Gago, masyadong madami pag ano eh.
Kapagod nila yun. Kulang nga yan, kung yan lang. Ayun na, limang hagis. <laughs> Awas yan. Awas.
Hanap tayo ng isang lagayan pa. Papahinga muna tayo konti.
Sana yun.
Magkain muna tayong pansit ba?
Oh, yun pala. Kunin mo, kunin mo na to. Kunin mo na to.
Magkain muna kami pansit, guys.
Lahat ng gagawin, gago sinasabi.
Oo eh.
Guys, parang tatay. <laughs>
<laughs>
Gago, ang lalaki ah. Oh.
Mas malaki yung pangalawa. Ay, mas malaki. Videoan natin.
Okay, maganda. Ano to?
Mas malaki yung... Ay, oo. Mas, mas, mas malaki to ng konti.
Ano to? Tawag dito, mas maganda yung ano niya, laki.
Oversize, oh.
Ah, mas malaki siya kaya dyan sa ano.
Oo. Oversize.
Oversize.
Uy, bangus.
Oh, eh.
Hindi, bitawan mo yung bangus.
Oh, wag to.
Maliit pa yun eh.
Pagkabuhay mo, malaki mo na kayo.
Laki muna kayo, balikan namin kayo bukas.
Kahit kahit balikan ko bukas, ito mubos laki dito. Dito pa lang natin yung area, hindi pa tayo pumunta doon.
Ang lawak kasi ng, ang lawak kasi ng area na yan, oh. Kita niyo naman yan, guys, oh.
Alam mo na yung pinaka-hotspot mo, dito na lang talaga, no? Pag walang huli.
Maganda yung dito dito.
Maganda pa. Ay, di ko lang alam, pag doon yung malalim, no? Pag umaga, no?
Mahangin, baka matanga yung ano natin, kamera ba?
Sigurado yan, dito, balda din na tayo. Dapat hapon na talaga tayo pumunta dito.
Oh, maganda hapon. Pati nga doon banda, Jason, no? Sa may kanina maraming maraming tibitibok-tibok-tibok doon.
Parang siya na, sibok, sibok, sibok. Tumit, sibok, sibok.
Gagi, punong-puno.
Tupo dito tilapia eh.
Sabi ni Kuya Jojo, ay sabi mo yan si ano, baka mag three sixty tapos makita ah pag nag-upload.
Bakit?
Hindi na i-edit.
Kasama ba yung ano niya? Nandiyan ba rin yung babae?
Hindi ko alam.
Hindi, pwede ka man ikakat yun. May, may apps naman dun eh.
I-review mo lang na maayos.
Dapat huwag niyo na isama para wala nang ano, no? Sa video pa yan.
Hindi, okay lang naman dyan kahit magsalita tayo. Eh, pula. Ay, basta pag nakapula siya, naka-idle screen pala siya. Pero ongoing pa rin yung ano niya.
Oo, review pa rin yan. Ay, gago, gusto niya lumabas? Oh. Butas? No.
Luma na kasi itong ano.
Ay, ano nga yung butas niya? Ay, hindi, kasya siya. Oh, wala, wala, walang butas, oh.
May butas na. May... Oh, siya talaga.
Ah, hindi, ito.
May isa.
Ay, hindi, butas. Butas nga. Ito, oh.
Kahit may isang ano lang nito, may isang putol, makakatagos na to sila eh.
Ito, oh, isang putol. Isang putol nga.
Isang putol lang.
Sakto na siya eh.
Labas-labas ko pala, labas ko pala.
Ay, sus, lagpas na ilang kilo na yan.
Ang dami ng butas.
Ah, grabe naman yung isang kilo na yan.
Lagpas na isang kilo yan, gagi.
Ito, oh.
Lagpas yan.
Sobra yan, baka tatlong kilo.
Mga tatlong kilo nga, ate. Apat.
Apat pa, lima pa yan.
Pwede.
Sampuin mo na.
<laughs> Sampuin na natin.
twenty na lang, oy, para sigurado.
Ako nga patesting ako magagis. Paano ba yung technique?
Sige.
Gago, hindi ko marunong yan, gago.
Hindi ah, saglit pa yan. Ako nagagis ako. Sumama nga ako nung nakaraan dito eh.
<laughs>
Sumama siya sa lambat eh, gago.
Ay, magubad. Kailangan pala magubad, no?
Oh,
Hinagis niya pati sarili niya, gago.
yung